Magandang umaga. So, alright, ngayon, it's Sunday morning. Update ulit tayo sa ano, dito sa ibabaw. So, ang ganda ng sikat ng araw, oh. Makikita niyo, ang ganda ng sikat ng araw. 7. Ah, hindi, wala pang 7. 6:30 pa lang, magsi 7 dito. Andito sa rooftop ng ate. Yun actually, my purpose of having this video this morning is to update yung pananim ko. The last time, yung dito kong pipino na bunga. Yung bunga ng pipino dito, yung sinabi ko na ipapaanuhin ko, ng tao, papagulangin ko kasi, iaano ko siya. Parang kunin ko yung mga buto para makatanim ako. Gawa nung ang mahal kasi pag bumili ka ng panibagong buto, which is nung binili ko yung 74 pesos sa isang pack doon sa seeds na binilang ko doon sa may Puregold. 74 pesos pero 10 pieces na buto lang. So unfortunately, yung kasama nun dito ito, na ano siya, nalanta. Malaki na to eh, like something ganyang kahaba sana. Pero nalanta siya gawa nung, kung mapapansin nyo kasi ang konti lang ng lupa ng planggana na kinukunan nila ng source para mabuhay sila. Which is ito sila, dalawang pipino yan na kumukuha ng source sa lupa na yan. Pero ang konti lang. It just so happen na, ano yun eh, 3 araw na nasunod-sunod yung puro init. Which is ang bilis niyang maano, matuyo. Gawa nung, di ba, morning ako umuwi from work. And then, nung time na yun, hindi ako nakapagdilig sa morning. Then, nung nagising ako sa tanghali, tuyong-tuyo na tong lupa na to. And then, dito kasi may planggana or may balde dyan para kung umulan, matik mapunta dyan. Yun, so hindi siya naagapan. The good thing is yung isa medyo gulang na and then yung sunod niya nalanta. Sa ngayon naman ho, meron naman siyang isang bunga pa dyan na ang laki rin or ang haba din. Sa kabilang puno naman yan. <sighs> Yun, yung sa isa kong pinagulang, eto na pala. Kinuha ko siya kahapon at binilad ko sa init. Yun, at ngayon, inano ko na siya, ayan. Kinuha ko na yung mga buto. Ayan na yung mga buto na kukuha ko. Actually, pinagkukuha ko yung nipper yung gamit ko sa pagkuha niyan. <laughs> Patuyuin ko lang talaga yan siya kasi actually galing dyan medyo basa pa yung langaw. Ayan. So marami na akong buto na pwedeng itanim sa variety ng pipino na yan na sobrang haba.
Ayan guys, binidyohan ko na siya.
Kasi haba talaga niya, no?
Ay, hindi, actually, inano, tinanggal ko na or
Yan, oh. Kasi nung sinukat ko yung nakuha or na-harvest kong kasama nito, Ano siya? Ano na lang, 8 cm or 7 cm para mag one ruler na ang kulang. So yun, update na rin tayo sa other ko. Ito yung pechay sa isang planggana, which is kahit papano lumaki talaga naman na siya compare or as compare dito sa mga kasamahan niya nandito sa mga konting lagayan. Maliit lang. Which is ito talaga yung original na pinagkuhanan ko nun. Siksikan kasi sila rito, yan. Siksikan sila dyan, kaya nilipat ko papunta doon, which is doon nung paglipat ko doon sa mga maliliit dito, doon naman sila lumaki talaga. Actually, nakuha na nga to ng ate kasi nagsabaw kami para nakahinga-hinga din naman sila. Ayun, walang fertilizer yun mga ano. Yung lupa lang na nabili ko at saka yung hinatid dito ng pamangkin ko. Yung gamit na lang na lupa dyan. So, yun lang muna for today's video. Thank you for watching.